Maayong gabi sa inyong tanan mga bro, sis, madam, sir. Ito ay mag vlog tayo at ipakita ko sa inyo ang aking mga nakalap na mga bato. Ito ay mga simple lang na bato pero may mga enerhiya. Yan o, nakita niyo. May enerhiya na. <clears throat> Ito ay ipakilala ko sa inyo. Itong bato na ito ay talaba o parang kahoy. Talaba na naging bato na siya. Yan o, malakas. Malakas ang enerhiya niya. Yan o, talaba siya. Yan, pero bato na.
Ligong.
Yan, kaso lang na ano, nabiak siya.
Na car. DIY.
Yan,
Guman sa to na palito na.
talaba na naging bato. Yan ang ano niya.
Then na ay 500 kapin na 400 dong.
Yan.
Remote niya ka. Nice ya.
Yan, malakas.
Na nasa mo ato.
Ito ang kagamitan ito ay panghalina at sa negosyo
Babay. Ha?
na kagamitan ito.
Ya, sada man.
May bertud ito. Ito naman na bato. Ito ay parang umo. Yan, may mga gabay. Yan. Kinuleksyon ko to dahil may gabay siya. Oh, mga malakas. Malakas. Maglalabo ang cellphone natin. Ito ay merong protection sa kabal. At pampaswerte. Meron ito. Itong maliit ay ito ang ipo-ipo. Yan. Yan. Yan, ipo-ipo. Batong ipo-ipo. Yan o. Nakaikot. Mayroong maraming nakaikot. Ito ay magaling sa lakas ng katawan. Ito ang virtud nito. Magamit ito sa lakas.
Taga mabilog no.
Alam nyo na ang ipo-ipo. Ito ay sa ano to?
Nilata.
Langgam. Batong langgam.
Kita na sila nakawit pero sa kwarta naman.
Yan o. Mag-iilaw ito. Yan. Ito pa. Isa. Yan. Yan. Ito ay mutya ng dahon. Dahon ito na yan. Ha? Dahon ay nagiging bato na. Dahon ito. Yan. Pero may gabay. Yan ang gabay niya. Oh. Oh. Yan ang gabay niya. Yan. Yan. Mukhang orangutan. Yan oh. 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 Yan. Malakas. Mutya ng unggoy. Ito ang maganda sa atin nito. Ito ang tunay na meteorite. Meteorite na bato. Yan o. Parang kinakalawang. Yan.
Maligo pa. Ano pa rin ba ligo?
Ito ay
Lawan.
mahal ito.
Ligo. Pwede ba di mo kaya pala?
Kung sinong
Pwede ba?
nakagusto nito.
Wala man. Kaina.
Yan.
3 days pa kita naligo.
Gawin lang natin tong ano, agimat. Kasi paano kaya
Ligo, naligo magkita ato dahil pa.
magbinta nito.
Hindi pa.
Yan o.
Kung naligo man tayo.
Malakas na ano.
Ito nagkaroon.
Oh. Dumikit.
Oo, mabintana ko.
Ayaw bumitaw sa magnet. Oh.
Kape.
Oh. Ito ang meteorite.
Ano ko sa kadimahan na tulo.
Oh.
At sabay ko lang.
Oh.
Meteorite.
Si Clark, birthday lang ng Clark Clark doon.
Yan.
Ay, birthday pero hindi niya ibalikan sa
Sinong may alam nitong magbinta nito?
Hindi
Paki ano lang, yan o.
Kaya katong
Ito sa depensa maganda rin ito, meteorite.
ang birthday ko.
Merong na naggamit nito, pangsangkap meteorite.
Daw, kanya mo pa man.
Sa negosyo, maganda ito. Sa swerte, sa pamumuhay, maganda ito. Kasi ang meteorite mahal. Mahal talaga, hindi bato dito sa ano, lupa. Oh, yan o. Oh.
Ha?
Yan. Yan ang meteorite natin.
Kami na kung dali niya dong. Clark na dali-dali man to nako kay mo ra man akong nahatag pa niya.
Yan.
Ka? Ano ako ha? Sabot naman si Dodong nakatupol o Clark.
Oh. Oh.
Ay nakapasabot.
Malakas. Yan.
Murag kaedad pa gyud tong sansan gitagana kog remote nga gihulom ra. Gihulom ra pud to. Pugi, ala.
Yan.
Gutom na ka? Lingaw jud ko na. Palitan na to si Dodong og dulaan.
Ayun lang ang ibahagi ko sa inyo. Sana palagi lang kayong
Tuyot og DIY.
mag-subscribe, like sa aking YouTube channel para updated lang kayo sa aking pinakita sa inyo. Pasensya lang kayo kasi hindi ko palaging maka vlog kasi busy tayo sa trabaho natin, sa hanap buhay. <clears throat> Hindi tayo maka palaging hana panghunting ng ano, ang mga bato. God bless sa inyong lahat. Good evening.